Meron pa tayo dito naka 3 for 100.
Yes po, lahat po yan naka-promo.
Oh, naka-promo.
3 for 100 po lahat ng mga small bars po natin.
Oh.
Best tong pangregalo pang Valentines. Best seller sa amin yan.
Okay.
Buy one take one for only 200 pesos.
So para pumapatak na 100, no? So ano itong isa?
Yes.
Isang brand ba to? Ibang brand?
Iba naman po yan. Ito naman po is Alicia Choco Deluxe.
Okay. Alicia. So same lang din po na parang buy one take one.
Opo. Same silang naka buy one take one, naka-sale.
Okay, yan. So napakarami na rin palang laman nito.
So, katulad nitong feelings at saka happiness, mabili to sa amin ngayon, ngayong darating na Valentines Day.
Okay. So parang magkaiba.
Opo.
180 at 280. So anong pinagkaiba po niyan?
Yung feelings po is 200 grams for only 180 pesos.
Ah, okay.
Yung happiness naman po is 400 grams, 280 po ang isa.
Ayun. So marami to. Mas marami itong isang na to, no?
Opo.
Ayan. So mabenta pala yan.
Sobra. Lalo na po ngayon nga magba-Valentines.
Okay. Oo nga.
Tapos ito din po sa amin mabili yan. 3 for 100 po yan.
Eh, tsokolate na po ba yan?
Hindi, yes po. Yung with scented rose na po yan.
Okay. Ah, so mabango.
Sobra.
Mabango siya. Hindi lang siya basta parang petals ng ano, bulaklak.
Opo.
Pero yung pala, scented na rin pala yan. So, meron na rin tsokolate na kasama, no?
Opo.
100, tatlong peraso na.
Opo.
Okay. So, meron tayo dyan.
Marami po kami naka buy one take one. Katulad po nitong My Likes.
Okay. Ayan.
Buy one take one, 100 pesos po tayo dyan.
100 din. Okay. So, parang pumapatak na 50 pesos isang peraso, no?
Opo. Ang isa.
Okay. And then,
Tapos dito naman po sa tortilla na crepe-crepe, tatlong piraso din po yan is 100 pesos.
100 pesos. Oh, naka 3 for 100.
Yes.
Oh,
Ito din pong presto, pwede po itong pangbaon ng mga bata.
oh, anim nga.
6 na piraso po is 50 pesos lamang po.
Anim na. Oh. Oh, grabe, anim na, oh. Ayan, meron pa mga ganyan, oh.
Tapos ito rin po, ito masarap to, tinikman namin.
Okay.
Naka-sale siya, naka-buy one take one siya for only 80 pesos.
80 pesos. Alright. Tapos mga naka 3 for 100 pa rin, oh.
Tapos sa mga naghanap ng marshmallow, ito kasi masarap na talaga yan.
Alright. So,
Tatlong piraso din po yan is 100 pesos din po.
100 pesos. Mga pambata, pwede, pwede, no?
Opo, ayan. Tapos sa mga batang mahilig sa gummy candies, sa bagay kahit hindi naman mga bata mahilig sa gummy candies, tatlong piraso din, 100 pesos din po yan.
Alright. Ayan. Pwede rin, oh. Oh, sa mga walang ngipin. <laughs> Okay, tatlong peraso. 100 pesos. Alright. And then,
Tapos dito sa Yahoo Biscuit, naka-sale din po kami. Buy one take one is 100 pesos.
100 pesos din naman to.
Opo.
Okay. Ang dami na, ang dami buy one take one.
Sobrang dami. Pulo Beats, buy one take one for only 80 pesos po.
Okay, ito. Mas mura to, no? Oh, pinagkaiba nga lang syempre.
Opo.
Bits to, yung parang ano lang siya, no? Yung parang wafer style.
Mga, opo. Tapos mga, ano, bite size lang siya.
Okay, yan. Kaya, yun, mas mura. Tapos yan, may mga nakaano pa dito, oh.
Mga luwaker na, ano, wafer.
Wafer 150. Eto, mas mura na daw ngayon, no?
Opo.
Okay.
Opo, nakasale po kami niyan. Dating 150. Ngayon, sinuper sale namin.
Okay. Pwede bang pakita natin, ma'am?
130 na lamang po siya.
Para, ayan, okay.
Yes po.
So, 130 na lang ngayon.
Magkano ang presyo nito before?
150 po siya, ngayon is nakasale siya for only 130 pesos.
Okay, so 150 before. Parang ang pagkakaalam ko, nasa almost 200 yan eh.
Opo, sa labas.
Parang 199, no? So yan, marami pa po yan dito. Ayan pa po, as you can see.
Ayan.
Sa mga naghahanap ng imported na chocolates, pinakamura dito sa Divisoria. Dito lang niyo matatagpuan sa may Casahill Consumer Goods Trading dito sa second floor ng 999 Mall. Actually, napakarami po dito ngayon mga naka buy one take one. So meron tayo dito mga naka 3 for 100 na mga tsokolate rin, no? Meron pa tayo dito mga naka 3 for 100, ayan, no? So meron tayo naka 3 for 100 again. May naka 6 pieces, oh, for 50 pesos. Buy one take one, ayan na naman. Tapos meron tayong naka 3 for 100 pesos at meron pang mga naka buy one take one na gano'n, no? So ano dyan?
Meron po tayo dito, Pepero.
Ayan.
Ito, sobrang maraming may gusto talaga ng yan.
Yung hinahanap din ng shoppers natin, no?
Marami kaming flavors na available. 1, 2,
So parang mga 4 flavors ba yan?
6.
6, okay, 6 na peraso. Pero syempre, yan, naka-seal din. Magkano na po yan?
3 pieces for 110 po siya.
110. Original.
69 ang SRP po niyan, pero dito sa amin is tatlong piraso, 110 pesos lamang po.
Okay. Oh, 110. Pero kung bibili mo nga sa iba, na 69 pesos.
Opo.
O, di ba? Laki na difference. May mga cookies. So, lahat ng flavor ni Pepero, meron dito. 6 na flavor.
Opo.
Meron po tayong Orientayas po na bar.
<laughs> Okay. Ngayon lang ako nakakita ng ganyang klase kasi. So almond flavor.
Almond flavor po yan, sir. Tatlong piraso na po.
Parang ang laki niya sa 3, 4, 120. Parang tatlong peraso na talaga.
Tatlong piraso na po siya na bar.
Naka-package na siya. Oh, parang cookie bar, parang ganun ba? Or parang chocolate bar.
Chocolate bar po talaga siya.
Ayan. Ang bigat niya, oh.
With almonds po.
With almonds. Ayan, napakaraming tsokolate yung naka, ano dito, naka-sale. Siyempre, Pringles, hindi mawawala ang Pringles, no?
Ayan po, Pringles, meron po tayong 6 na pirasong flavors pagpipilian.
So, per piece po ito magkano, ma'am?
110 po, US po yan.
So, 100. So, pag US talaga magandang klase, di ba? So, ito kasi ay ilang grams na nga ba ito? 100, 158 grams.
158 grams po.
Oh, malaki nga ito. Napakamura na sa halagang 110 pesos na US Pringles, no? So, ayan. May mga lace stocks din tayo naka, ano din, which is naka bundled.
Nakabundle na po yan, sir.
Ayan, no? 130 per 2 pieces.
Yes po. Meron po tayong original, extra cheese, at saka sour and cream.
Ayan. Okay. So, parang tatlong flavor.
Opo.
Opo. Tapos meron bago, oh. Parang ngayon ko lang nakita to, ma'am. Ito, 75 per piece.
Yes po. Meron po tayong 5 flavors po.
Okay. So, ayan, meron pala 75 per piece. Ito, bago lang to na, ano na, potato chips ng Sinta, no? Sinta yung ano niya, yung brand.
Opo. Quality yan, sir. Quality din po ang lasa.
Quality. Okay.
Meron po tayong salted egg flavor. Meron po tayong original, sour cream, chili crab, and seaweed po.
Alright. Oh, meron din tayo dito mga Ferrero. Ito, Ferrero Rocher na ganito.
Yes po, 16 pieces po yan.
Oh. 16 pieces na.
T16 kung tawagin po natin.
Okay. Ano na, 300 lang, no?
Yes po, 300 pesos lang.
Ayun, oh. Ayun, so mga mahilig dyan sa Ferrero, meron tayo dito. At even ibang klase ng Ferrero, meron din available, ma'am, no? Meron pa tayo dito naka 3 for 100.
Yes po, lahat po yan naka-promo.
Oh, naka-promo, oh.
3 for 100 po lahat ng mga small bars po natin.
Small bars lang po yan, hindi kasama yung Toblerone, ha? <laughs> Hindi kasama yan.
<laughs> Yes po.
Okay, so ito, pamimilian nyo, parang naka 3 for 100, assorted.
Yes po, pwede pong assorted, pwede pong mix and match yan.
Okay. At ito nga, may napansin tayo sa Toblerone. Dati tatlong flavor, ngayon apat na.
Yes po, meron po tayong tinatawag ngayon na fruit and nut na flavor.
May bago tayo, ma'am? Ayan, ito. So, per piece, ma'am, magkano po?
80 pesos po ngayon, SRP is 144.
SRP. Oh, grabe, ang laki ng difference to na. At when it comes naman sa expiration, check natin para malaman natin mga ka-shoppers. So, ano pa to? September pa to, 9 eh. September 30, 2024 pa. So, matagal pa, ilang months pa yun eh. Meron tayong mga shoppers na namakyaw na. <laughs> Okay. Ayan, no? So, basket-basket na mga kinuha nila. Kaya nga sakto-sakto to sa mga nag-shopping dyan or syempre, Divisoria, kumbaga shopping capital na rin ng Pilipinas. So, pwede, kumbaga, napadaan ka dito sa Divisoria, ayan, pwede mong bisitahin yung store dito ni Casahill, which is nasa second floor lang located, no?
Ito kuya, baka kailangan pa nila.
Dumagsa din yung ating mga ka-shoppers ngayon. Ayan.
Say hi naman mamo sa ating vlog.
Hello po. Shout out po sa inyo lahat. Ayan. Ayan. Shout out po. Wow!
Wow! All the way from Mindanao!
All the way from Mindanao. Napakalayo ng Mindanao, ha. So, Casa Hill.
Welcome to Casahill!
Sinadya talagang Divisoria, no?
Hi to Mahusay family, especially in the US.
Okay. Ayan. Wow.
Wow! In the US pa!
May mga ano pala tayo dito, may mga kababayan na mga OFW, no? Nasa ibang bansa nag-work. Okay, so yan, shout out sa mga taga-US natin na mga followers dyan. Ano pa ba yung mga pasabog natin ngayong darating na linggo?
Magkakaroon pa po tayo ng mga iba't iba pong klase na heart shape.
Okay.
Katulad po siya ng Ferrero po na Rocher. Mas affordable po kasi ang brand po niya is Alicia lang po, tsaka Coco.
Oo.
Mas abot kaya po ng budget ng mga Pinoy.
Kumbaga kayang-kaya. Oo.
Kayang-kaya ng budget.
Pangmasa, no?
Naubos na sir kasi sa mga resellers po.
Oo. So hindi na natin naabutan ngayon para may pakita sana sa kanila, no?
Tinitake on. Opo, we are still waiting for delivery po.
Yun. So, pero marami pa po yung darating this coming week.
Opo, naka-schedule lang po kasi sa kanila yan.
Okay. So, yun. Ilang weeks pa bago mag-Valentine's, no? So, may preparation pa tayo.
Opo.
Alright? So, ayan, meron pa po dito. Napakarami. Mostly mga ganung malalaki, ma'am, nasa 120, nagre-range yung presyo, no? So, ito nga, pinagkakaguluhan ng mga ka-shoppers natin.
Opo.
Itong nandito sa gilid natin na naka 3 for 100, yan, buy one, take one. So, dito po yan sa gilid nila matatagpuan. Alright? So, yun, ano pang hinihintay nyo? Siyempre, sugod na po kayo dito. Lahat ng klase ng tsokolate meron dito sa Casahill. And, yun nga, paki-follow nyo pala yung kanilang Facebook page na, ano ba yung pangalan ng ating, ayan.
Yes po. Meron po tayong bagong Facebook page po ngayon.
Okay, so pangalan ng bagong Facebook page natin, ito po, ano?
Casahill Consumer Goods Trading. Meron pong indication po na number 2.
Okay, so wala na yung dati, no? So, ito bago na po.
Yes po.
Okay, so na-hack kasi. <laughs> Okay, okay.
Kaya we're going to start from scratch.
From scratch again. Okay, so ayan, no? Oh, so napakarami pa po niyan dito, bubabahan ng mga tsokolate. Oh, ayun, napakarami. Tapos even mga Cadbury, ayan. M&M's, Kisses, di ba? So Toblerone, ayan, sa ilalim. Hershey's, Nutella, meron din. So ito pa, nandito po. Hanggang doon sa kabilang side natin.
Sarap niya naman.
Shout out sa akong mga friends diha sa Mindanao and classmates. Hi, hi guys. Nanglaag ako kamo. Oh.
Yes, and my family also. Shout out po sa mga ano ko, classmate and friends ko dyan sa Mindanao. Good luck sa exam niyo guys. Sure. Tsaka sa family namin na Gasapo tsaka Mausay. Hello guys. And oh, mga chocolate.
Bili na din po kayo dito, mura lang.
Don't forget TourVlog.
Yeah. Imagine mo, dumayo pa ng Mindanao.
Follow mo TourVlog.
Dumayo pa ng Mindanao.
Mindanao. We are here in the Manila.
From Mindanao.
Yeah, from Mindanao.
Mindanao.
Nga. Dami na taga Mindanao, mga Bisaya. Yan nga.
Thank you po.
Salamat po. Ingat po kayo.
Gisulti.
Pero yung mga Bisaya, mga guwapo-guwapa.
Po.
Oh, guwapa, hindi pa siya guwapa. Napakabait talaga.